Ayan mga kabarangay, dahil po nagpaplano tayong magtayo ng parisan, so ganito po ang ating sistema. At siguro ay ganito na rin ang ating timplada dahil unang-una ay masarap naman po ang ating timplada pagka ganito ang sistema ng pagkaluto natin ng ating pares. So unang-una ang gagawin po natin rito, pares overload mga idol, mga kabarangay, kita naman talaga. So ayan, tingnan nyo at sundan nyo lang po kung gusto nyo makuha ang lasa ng ating pares overload na itatayo po nating uh, pangnegosyo. Ayan, uh, sundan nyo lang po mga kabarangay at i-share nyo na rin ang video na ito para magkaroon po kayo ng idea ng pares ng kusinero ng barangay na ating itatayo sa mga susunod na mga araw kung makakuha na po tayo ng pwesto. Ayan. So ganito lang po ang ating sistema ng pag uh, uh, luto ng sauce. Ayan. Unang-una nga pala ang ating uh, isang buong pata, ah, ilaga muna natin. Siyempre may kasamang laurel, sibuyas, pampalasa or bawang, at siyempre lagyan na rin po natin ng paminta. So ayan, pagkalipas nga po ng mahaba-habang uh, oras ng pagpapakulo at malambot na rin po ang ating buong pata. At siyempre may kasama nga pala dalawang tipak yan ng uh, lechon kawali. Gawin natin siyempre overload yan mga kabarangay. Ayan. At siyempre iprito na rin po natin ang ating pata. Ayan. At i-crispy natin at habang piniprito natin, ah, nag-prepare na rin tayo ng kanyang pampalasa, pampa-aromatics, ayan, kagaya ng bawang. Ayan, syempre maraming bawang mas masarap. At syempre yung ating onion, red onions, ayan, i-chop-chop na rin po natin mga kabarangay. Ayan. So kung yung mga nakaraan na hindi tayo gumamit ng luya mga kabarangay ng ating nilulutong pares, sa ngayon gagamit po tayo ng luya. Syempre mas maraming luya ay mas nagpapabango sa ating pares sauce mga kabarangay. So ayan, paluto na nga po ang ating crispy pata. Ayan. So siguraduhin lang po natin na makrispy po natin ang ating pata para crunchy. Ayan. At syempre pinirito na rin po natin rito ang ating dalawang buong lechon kawali. Ayan. Ayan, at syempre meron tayong dalawang chicharong bulaklak na medyo malapad. Ayan, uh, kasi luto na siya nung nakaraan. Ang ginawa natin rito, uh, ininit na lang natin at i-crispy na lang natin. At syempre sinasama po natin yan sa ating pares overload. Ayan, crispy crispy na po ang ating chicharong bulaklak. Dahil usong-uso po ngayon ang negosyong pares, so siguro magtatayo rin tayo, pero hindi naman siguro uh, ganong kadaming overload mga kabarangay. So ang importante natin rito yung pinaka-sauce, dapat po makuha natin ang tamang lasa, tamang teknik. Ayan, kagaya niyan, at nagluto na po tayo ng sauce. Ayan, nagisa na po tayo ng maraming bawang. So ang ginamit natin bawang rito, dalawang buong bawang ang ginamit natin rito na chinap-chop lang natin. At syempre yung ating luya, ayan, importante at the best sa pares yung may luya. Ayan, igisa lang po natin ng maigi para po maglasa ang ating luya. At syempre yung sibuyas, syempre mas maraming sibuyas, mas masarap. Ayan ang ating importante natin rito, yung nagpapalasa ng konti. Konti-konti lang yung sibot mga kabarangay na nabibili po sa ating mga palengke. So hindi po tayo rito gumamit ng star anise or sangki dahil yon po ang mga pinakaayaw. Ay marami po ang hindi tanggap ang lasa ng star anise. So ang sibot na lang po ang nilagay natin. So ayan, at nagdagdag po tayo rito ng isang buo ng uh, beef cubes mga kabarangay. Ayan. Pero depende po sa inyo, pwede nyo pong dalawa, tatlo. Siyempre kung gusto nyo masarap at malasa ang pares nyo, gawin nyo dalawa, gawin nyo tatlo. So ayan ang importante natin rito, meron tayong pinapakuluan ng ating buto-buto, soup stock, ayan, beef soup stock, ayan, uh, ayan ang po talaga ang nagpapalasa sa ating pares, yung pinagpakuluan ng buto-buto. At syempre, ayan, naglagay na tayo ng soy sauce, ayan, at syempre yung isang pirasong uh, oyster sauce. Siyempre, ayan, paminta, naglagay na rin po, timplada na po natin. Siyempre, tingnan lang po natin mga kabarangay yung kulay. Dapat sa kulay ng pares, hindi masyadong maitim. Kasi kung maitim, ibig sabihin medyo maalat yan. Yung medyo light lang ang kulay niya para masarap. Kasi nakukuha naman yan sa pampalasa, di ba? Sa pagkumain po tayo ng pares, meron naman po siyang mga condiments na condiments na nakalagay sa gilid. Kunyari, mayroon siyang patis, soy sauce, at marami pang iba, kagaya ng uh, leeks, ayan, uh, garlic uh, powder, uh, garlic flakes. So, hindi natin kailangan alatan ng ating sauce. So ayan, naglagay tayo ng konting bitsin, siyempre konting spring onion. Ayan mga kabarangay. At ayan, medyo paluto na po ang ating sauce. Ang importante rito yung sauce, dapat masarap ang sauce ng ating pares kasi yun po talaga binalik-balikan ng ating mga suki, ng ating mga customer mga kabarangay. So ayan mga kabarangay, kung nagustuhan nyo po ang aking pares, pakishare na lang. Pero kung gusto nyo magtayo ng pares, ayan, pwede nyo pong gayahin ang ganitong sistema, ganitong lasa. Pwede pong magdagdag na lang kayo ng uh, konting ingredients kung ano pang gusto nyo. Kung gusto nyo maglagay ng star anise, kung gusto niyo maglagay ng kunting asukal, nasa inyo na po yan. Pero sa akin, ganito lang po ang aking sistema, simpleng lasa. Siyempre, mas masarap. Ayan, sibot lang po ang nagpapalasa ng konti rito. Higit sa lahat, dapat din po may oyster sauce at yung broth nagpapalasa po. So ayan, aluto na po at naglagay na po tayo ng mga condiments sa ating pares overload. Ayan, kagaya ng garlic powder, kalamansi at ang ating leeks o spring onion. Ayan mga kabarangay, ganyan ang kasimple. Bilis gumawa ng pares overload na talaga naman pwede nating pangtinda sa ating mga negosyo sa hinaharap. Ayan mga idol. Kung inabot po ang video na ito mga idol, mga kabarangay, paki-comment naman kung saang lugar kayo at saang lugar nakarating ang video na ito at nang matuwa naman sa inyo ang kusinero ng barangay. Ayan, at malaman po natin kung anong anong lugar nakakarating ang video natin. Ayan, at maraming maraming salamat muli sa aking mga followers, sa aking mga silent viewers. Ayan, maraming maraming po salamat sa suporta niyo sa kusinero ng barangay. Ayan, at napakarami na po natin followers, two hundred fifty-one thousand. Ayan, followers na po tayo at maraming maraming salamat at patuloy pa rin po dumadami ang ating followers mga idol. Ayan. Okay, salamat po. Sa mga gusto na palang umorder ng ating bagnet bagoong, nasa Shopee at Lazada na po. At syempre ang ating suka rapsa na mas pinasarap ng panahon, nasa Shopee at Lazada lang po. At mamaya pag in-upload po natin yung video na to, uh, tingnan nyo lang po sa comment section ang Lazada at Shopee at pwede na po tayo roong umorder. Ayan, salamat po.